Aray. Hmm. Sa so the problema na nga brads na eh? Ay, ni daw. Ay. Hmm. Ori siya, bati kinu... nga ikin o nga ako Nakita ka ginin na rako kasi sa balay nga lalaki kit. Talaga nga. Ay. Matali mo daw na. Una. Dawang ta katungtong man. Sige man ta, bagbagaan ba barang ta ako Ay, eto na lang na ni Jundi ka. Birds, the problem, brads, sabi, nakslad na problema brads. Ah, the problem siguro.